Bago magsimula ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpupuri sa Panginoong Hesus na muling nabuhay. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo, Panginoon naming Diyos. Sa makapangyarihang araw na ito ng Linggo ng Pagkabuhay, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puspos ng galak, pag-asa at pasasalamat. Ito ang araw ng tagumpay, araw ng muling buhay, araw ng ganap na pag-ibig. Maraming salamat, O Jesus, dahil ikaw ay nabuhay muli. Hindi natapos sa krus ang lahat. Hindi nagtapos sa libingan ang kwento ng aming kaligtasan. Dahil sa iyo, may bagong simula, may bagong umaga, may bagong buhay. Panginoon, sa umagang ito, itinataas ko ang aking buong pagkatao, ang aking isip, puso, kaluluwa at katawan. Linisin mo ako, Panginoon. Baguhin mo ang aking kalooban tulad ng pagbabagong dulot ng iyong muling pagkabuhay. Tulungan mo akong iwan ang dati kong pagkatao at mabuhay bilang bagong nilalang sa iyo. Turuan mo akong lumakad sa liwanag. Sa araw-araw kong pamumuhay, naway mamuhay ako ayon sa iyong kalooban, may kababaang loob, may pag-ibig, may habag, may pagtitiis, at pananampalataya. Panginoon, pagpalain mo ang buong araw na ito. Sa linggo ng pagkabuhay, nais naming ipagdiwang hindi lamang ang iyong muling pagkabuhay, kundi ang katotohanan na ikaw ay buhay sa aming mga puso ngayon. Buhay ka sa bawat pagsubok na aming kinahaharap. Buhay ka sa bawat tagumpay at maging sa aming mga pagkatalo. Pinagkakaloob ko rin sa iyo ang aking mga pangarap, ang mga plano ng aking pamilya, ang kinabukasan ng aming bayan, at ang lahat ng nangangailangan ng bagong pag-asa. Tulungan mo kaming lahat na magtiwala sa iyo, na kahit ang mga tila walang pag-asa ay maaaring baguhin ng iyong kapangyarihan. Panginoong Hesus, Ang iyong muling pagkabuhay ang aming inspirasyon. Dahil buhay ka, kami ay may lakas. Dahil buhay ka, kami ay may katotohanang pinanghahawakan. Dahil buhay ka, kami ay may tagumpay na hinihintay. Sa bawat hakbang ngayong araw, samahan mo po ako. Kung ako man ay mapagod, palakasin mo ako. Kung ako man ay maligaw, ituwid mo ang aking landas. At kung ako man ay mawalan ng gana, paalalahanan mo ako na may Diyos akong buhay, makapangyarihan, mapagmahal at laging kasama. Panginoon naming Diyos, habang sumisikat ang araw sa linggo ng pagkabuhay, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Tahimik naming dinarama ang iyong presensya. Sa araw na ito, higit sa lahat, ang aming mga panalangin ay puno ng buhay dahil ikaw ay buhay. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magalak at magsaya. Salmo 118:24. O Diyos na buhay, pinupuri ka namin. Sa araw na ito, sa linggo ng pagkabuhay, ipinagdiriwang namin ang iyong tagumpay sa kasalanan at kamatayan. Ang krus ay hindi ang wakas, kundi simula ng bagong buhay. Kami ay namamangha sa iyong pag-ibig. Salamat, Panginoong Hesus, dahil ikaw ay bumangon mula sa libingan. Dahil dito may pag-asa kami, may bagong lakas kami, at may buhay na walang hanggan na iniaalok sa lahat ng sumasampalataya. Panginoon, sa pagdiriwang ng iyong pagkabuhay, isinusuko namin ang lahat ng nakaraan ng aming mga pagkakamali, kasalanan at pagkukulang. Linisin mo po kami, hugasan mo kami sa iyong dugo na nabuhos sa krus. Kaya't kung ang sino man ay nakipag-isa kay Kristo, isa na siyang bagong nilalang. 2 Korinto 5:17. Turuan mo kaming mamuhay bilang mga bagong nilalang hindi na alipin ng takot, kundi mga anak ng liwanag. Palitan mo ang aming pusong bato ng pusong mapagmahal. Maraming salamat po, O Diyos, sa biyaya ng kaligtasan, sa krus na tanda ng iyong sakripisyo, at sa libingang bakante, tanda ng iyong tagumpay. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin ay mabubuhay kahit siya'y mamatay. Juan 11:25.
Salamat po, Jesus, dahil ang kamatayan ay wala ng kapangyarihan. Ang dilim ay napawi ng iyong liwanag. Ang takot ay napalitan ng pananampalataya. Panginoon, pagpalain mo po ang buong araw na ito. Samahan mo po kami sa aming mga lakad, gawain at pakikipagkapwa. Itinataas namin sa iyo ang aming pamilya. Bigyan mo po kami ng pagkakaisa, pag-ibig at proteksyon. Gabayan mo po kami sa tamang landas. Kung kami man ay makaranas ng pagsubok, paalalahanan mo kami na ikaw ay buhay at kasama namin. Itinataas din po namin sa iyo, O Diyos, ang mga may sakit, naway matanggap nila ang kagalingan mula sa iyo. Ang mga nalulungkot, yakapin mo sila ng iyong presensya. Ang mga naliligaw, ipadama mo na ikaw ang daan. Ang mga nagugutom at nawawalan ng pag-asa, pagpalain mo sila ng kabutihang nagmumula sa iyong mga anak. Panginoon, sa linggo ng pagkabuhay na ito, nais kong ialay sa iyo ang aking buong sarili. Punuin mo po ako ng iyong banal na espiritu. Itanim mo sa puso ko ang masidhing pananabik sa iyo, na hindi lang ngayon kundi sa bawat araw. Mamuhay ako bilang buhay na patotoo ng iyong muling pagkabuhay. Huwag kayong matakot. Hinahanap ninyo si Jesus na ipinako sa krus. Siya'y wala rito. Siya'y muling nabuhay. Mateo 28:5-6. Huwag mo pong hayaan na matapos ang araw na ito na hindi ako nabago, na hindi ako napuno ng pag-asa. Sa iyo ko isinusuko ang aking kinabukasan. Dahil ikaw ay nabuhay, may saysay ang lahat ng bagay. Salamat po ng Panginoon. Salamat sa krus. Salamat sa libingang bakante. Salamat sa umagang ito ng muling pag-asa. Ikaw nawa ang makita sa aming mga buhay. Ikaw nawa ang marinig sa aming mga salita. At ikaw nawa ang madama sa aming mga puso. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Magalak tayo at magsaya. Salamat po, Panginoon, sa krus. Salamat sa kamatayan mo para sa aming kasalanan. At higit sa lahat, salamat sa muling pagkabuhay na nagbigay sa amin ng bagong pag-asa at buhay na walang hanggan. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon na buhay magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.